Yung uh, ilang taon din na hindi tayo pumunta rito kasi ginawa natin yung kisame dati. Uh, yun, pinagawa niya lahat tong mga to. Kaso nga lang, pre, may mga gusto pa siyang ipalagay kung saan talaga inantay niya talo. Kumbaga talagang pina-schedule niya yung uh, pagpunta natin dito. Ngayon, ang magiging trabaho talaga natin dito, makeover. So hindi na to magiging uh, part ng uh, kumbaga basal to finish. Kumbaga makeover na may kasamang mga konting renovation. Tubigan ko para maging sariwa yung floor niya. Napahiran na to dati. Pero hindi yun enough para sabihin na natin na ayos na. Kasi magkaiba yung sariwa pa at saka yung matagal na. Ayan na. Oh. So, uh, okay siya. Okay yung uh, choice ng kulay ni Sir. Ayos to. Kasi ang isang babagay pa dito, itong, uh, itong floor niya. Magandang umaga, mga kamasta. Ayan, oh. Uh, talagang malungkot ang panahon, no? Dire-diretsong ganito. So tara sa project mga kamasta. At gamitin natin si Pula ngayon para hindi tayo mabasa. Ay, punta muna tayo sa Bagahabag project natin. So i-check muna natin si Verde kasi uh, pinunta ko nga dito sa talyer kahapon. At uh, ito yung pinakamalapit sa amin na talyer kaya dito ko na lang pinaayos. Ayan, oh, ayos na ata. Ayan. Ayan si Verde. Ayan, oh, ayos na. So pinaayos natin ilalim lahat. Oh, lagyan mo sa kotse. So ito yung pupunta sa project natin sa Jadi. I-deliver natin to.
Resibo.
Yung resibo.
Resibo ba yaw?
Oo.
Ano yung angle bar?
So ito yung resibo na pupunta sa Jadi project natin. three one forty-nine. So uh, may mga accent kasi tayo doon. Song of Green, uh, tapos latex na talo blue, tapos uh, navy blue. Pero ayusin natin kasi frozen blue to. Wala silang uh, navy blue. Ang na. Yun. Magkano po lahat?
Bali, three thousand yung labor, tapos yung na machine shop na one two, yung dalawang motor.
So tara. Si Bayo na bahala dyan. So tara na rin sa site. Ayos na si Verde. Bagahabag project mga kamusta.
Ayun. So, pwede na ito tapalan. Ayos na to. And magpo-flooring na tayo dito mga kamasta na. Naka-prepare na to para ma-flooringan. Tsaka lagyan na natin ng kisame. Ganun din dito. Para sa taas. Nag-aakyat ng gypsum board, katropa. Okay, so ito na. Yung sa may uh, dining area natin. Tingnan nyo naman, no? Maganda na. Napaka-simple pero ma-appreciate mo talaga yan. Diba? Tingnan nyo naman, no? Ayos. So dito, pinapamasilyahin ko na rin to para ma-first coatingan. Tapos uh, lahat ng mga cabinet natin dito. Ayos na rin. Tapos ito, pinalipat ko na rin to. Yan, sa part na yun. Tapos ito mga door. Ready na ta na pinturahan to mga to. Ayos na. Kaya tayo dito sa third floor. Ayun. So, okay na to. Pwede na tayo doon. Ito, malalagyan ng floated tong part na to. Tutuklapin mo na to. At papalitan na natin. So, uh, nalatag na kami dito. Tapos, ito na lang yung susunod. Tapos, dito sa may counter natin. Okay. Berel! Yan. So, may pagbabago tayo dito sa part na to. Kasi kung makikita nyo, ayan o. Uh, ito ang disadvantage ng mga mga may poste o nakausling poste dito sa mga building. Kahit saang building naman. So, dito sa project kasi namin, uh, yung purpose talaga nito, naka-plus lahat ng labas. Kaya kung makikita nyo, naka-nosing dito. Kagaya niya. Ito naka-plus to dito sa may hallway, which is uh, tama lang din naman. Ngayon, uh, itong poste niya talaga naka-usli na. Kaya ito, gagawa natin to ng paraan ngayon kung saan uh, lalagyan ng floated yan. So, ito pa ang isang problema dito. Uh, nagpalitada sila, pero hindi pantay yung column. Which is, uh, yun yung isa sa mga bagay na dapat uh, obserbahan din ng karamihan. Dapat ang column mga kamasta dapat pantay-pantay. Kagaya niya, no?
Hindi naka-eskwala tong building kasi sinunod nila dun sa area, area nung lote. Ngayon, pati itong mga column niya hindi na ayos. Tingnan niyo yung biga. Ngayon, tatago natin yan. Gamitan natin siya ng fluted kung saan uh, parang nakausli na lang to. Kaya kung makikita niyo yung cabinet na yan, para magamit tong part na to, malalim, diniretso ko yan. So, uh, para mas maganda, mas maluwang yung paglagyan ng uh, gamit kung sakali. Kasi importante niyan na may uh, lagayan. Pero ito, magiging blanco na tong part na to. So, dediretso natin yung fluted dyan. Okay. Halos lahat dito. Ayan o. So, hindi equal lahat ng mga columns. Uh, which is uh, pati biga, hindi ko alam kung paano yung naging uh, paraan nung uh, pag-layout nila dito dati. Ayan o. Kita nyo ba? Dapat yan nakatama dapat yan. Tapos yung kapal niya. Pero ayos lang yan. Basta nakatama, yun ang importante. Yung cross type ng ating uh, ating mga biga, columns, importante yan. Kasi hindi mo pwede na nakahang lahat ng mga biga o kaya yung ilalagay mong biga. Tapos sa column na. Pinaparepair ko na rin lahat to. Kasi ito, lalagyan na natin to ng cabinet. Yung uh, ginagawa ko ngayon na uh, estimation. Kung saan ito kasi talaga hinuli muna natin. Tapos itong uh, wall na ito, pinasali ko na rin kasi nakiusap ako kay madam kasi hindi natin pwedeng hayaan na ganito. Kasi kung makikita nyo yung mga nagtrabaho dati dito na gumawa ng uh, grills nito. Ayan no. Kahit sana pininturahan lang onte. Although hindi nakasama siguro sa kontrata nila yan. Ano yan? Uh, kumbaga nasa pag-uusap na lang ng may-ari. Tsaka yung ating uh, contractor siguro noon na gumawa. So ganun na lang talaga. Talagang uh, repaint na lang to. Kaya sabi ko kay madam, maayos na lang din. Para lahat ng mga tama niya sa wall, ayusin na rin. Kasi hindi tayo yung gumawa ng wall niya dito dati. Yung mga pintura niya. Ayan. So ito yung mga ayusin natin. Lahat yan. Para wala na dilaw-dilaw dyan sa wall natin. Kasi itong ceiling, nakasama sa kontrata natin to. Which is, uh, yun muna kasi yung pinauna ni madam. Pero sabi ko, hindi, hindi natin ma-appreciate tong area na to kung hayaan natin na ganito. Itong uh, building. So yan ang importante sa sa pag-aayos natin. Lalo na't makeover mga kamasta, no? Ito, natapos na to eh. Tapos na talaga to. Kaya yung uh, ilang taon din na hindi tayo pumunta rito kasi ginawa natin ito kisame dati. Uh, yun, pinagawa niya lahat itong mga to. Kaso nga lang, may mga gusto pa siyang ipalagay kung saan talaga inantay niya talo. Kumbaga talagang pina-schedule niya yung uh, pagpunta natin dito, which is sa ngayon nandito na tayo. Ngayon, ang magiging trabaho talaga natin dito, makeover. So hindi na to magiging uh, part ng uh, kumbaga basal to finish. Kumbaga makeover. Uh, uh, makeover na may kasamang mga konting renovation. Kasi may maraming mga pagbabago dito. Yan yung ginagawa natin ngayon.
Ayan. So, tara. Punta tayo sa kabilang project. Okay. So, ito dadalhin natin sa Diadi Project. Ayan o. So, nandito rin si Verde. Ayan, nagagamit natin yan araw-araw. Kaya, nang nasira, ayos agad. Ayan. So, uh, ayan, hindi natin na video si uh, Kamasta Jackson, mga Kamasta Jackson Tamani, isang contractor din po yon. So, uh, maraming maraming salamat sa suporta, Kamasta Jackson Tamani, isang uh, contractor po dito sa Solano. So, papakilala din natin siya pagka, sa, pagka nagkataon yung oras talaga namin kasi minsan nadadaanan niya lang, nagdadaanan lang kami, pero minsan syempre hindi natin i-video. At laging busy rin mga kamasta. No? Kain muna tayo. Merienda muna tayo. At uh, gusto kong kumain, nagugutom na ako. Pa tayo kumain. Wala pang laman yung sikmura, mga kamasta, kaya tara. Okay. Hello ate. Ayun o, adobo. Adobo ako. Kuwan lang, kalakalahati lang.
Kalahating adobo?
Oo. Oh. Tapos sa kalahating kanin. Ayan si ate oh. Hindi niya pinapanood yung video natin.
Saan ko titignan?
<laughs> Mamaya, tuturo ko. Okay, kain muna tayo. Ayan yung mga tropa oh.
Kaya ko magikarni jay na eh.
Sabaw, sabaw, sabaw. Ayan, so tapos na tayo. Punta na rin tayo sa Wacal. No, shout out ka mo. Ano pangalan mo? Ah? Ah?
Maluti na nga ti thirty-five.
Giancarlo Liban? Nice one ah. Ganda ng pangalan mo ah. Shout out ka mo. Ah, yun. So, tara. Okay, dito na tayo sa Wacal Project. Tara. Eh, tara, tingnan natin sa taas.
Ayan. Uh, papalinis na natin ito lahat. At uh, i-waterproof na bago tayo mag-tiles sa flooring niya. Tapos uh, dito rin. Ito. Clearing na rin kami. Yun. Basahin mo na maigi. Na. Lahat ng alikabok maalis. Okay. Tapos uh, ito. Napalinisan ko na rin to. At uh, pwede na tayo maglatag kung sakali. Ayun nga, oh, papalitadahan mo kay Kwan, E J na. Ipantay niya. Tapos to. May clear na namin lahat. At uh, maayos na. Kasi kung makikita nyo tong uh, railings natin, ayos na. So pwede na natin tong uh, top coatan. Ayan, tingnan nyo. Napakaganda na. Okay. So clearing na rin kami dito at uh, magpre-proceed na rin kami sa tile work. Pero bago kami mag-tiles uh, dito, papa-waterproof ko muna to. Itong uh, sahig niya. Kasi kung makikita nyo, outdoor siya. Exposed sa, sa tubig kung sakaling malakas yung uh, tubig uh, ulan. Uh, lahat yan mga kamasta, lalagyan natin ng waterproofing. Kaya kung makikita nyo, pinapalinis ko to lahat. Pinapatubigan ko para maging sariwa yung floor niya. Kasi ito, nakita nyo, uh, nangingitim. Uh, napahiran na to dati. Pero hindi yun enough para sabihin na natin na ayos na. Kasi magkaiba yung sariwa pa at saka yung matagal na. Kumbaga nakapitan na ng mga chemical na kung saan. Kagaya niyan, yung ginamit na masilya o kaya yung mga alikabok mga kamasta. So hindi po pwede na pahiran mo kaagad o kaya latagan mo kaagad ng uh, semento. Tapos uh, ganun din dito sa kabila. Malapad. Okay na, kahit huwag mo na palitadaan yan. Hindi yan mang, na. Basta ilagay mo lang dyan para makita ko. Tini, hallway. Diyan sa hallway. So ito yung baseboard natin. Ayan, yung baseboard natin. Uh, disais, mga kamasta. Ipagan mo. Iayos nyo lahat ng gamit. So, pagkatapos natin dyan, uh, dito na tayo. May babalik na natin yung uh, laminated floor na ito. So halos lahat na to. Babalik na natin. So papakalas ko na rin. Para nakalak. Papakalas na rin natin. Clearing na mga kamasta. Ah, tanghali pero makulimlim talaga. Kaya magkokotse na lang talaga tayo.
Ay, mga tropa natin dito. Ayan si Christopher. Alvin! O, di ba? <laughs> Okay. Yan yung mga tropa natin. So, uh, gagawa sila dito. Sa court nila. Okay, tara. Okay. So, pupunta na tayong Bagabag. Ayan, kasama natin si Papa. At uh, diretso kaming Jadi. Ay, dito na tayo sa site. Yeah. Lumabas si Haring Araw, no? Mukhang malakas ang labanan, ah. <laughs> Oo.
Sangko-sangko na yun.
Uh, eh, dito yung tropa. Ah, pinakuan ko muna, tsaka talagang walang pumasok na si doon. Yan, linisan nyo agad. Ayan, no? Ayos, oh. So, talagang uh, nakakasugat yung ginawa na ni Nelson yan. Ah, Nelson. Makasugat. Makasugat di kanto na. <laughs> Okay, nice one. So, ito mga poste yung tinitira nila ngayon. Okay, so ayos na. Nandito yan. So, dito sa part na to, inalis na rin namin yung mga scaffolding dito. At uh, assemblein sa kabila. Uh, okay. Buhayin natin yung kanto niya. Okay, so ayos na. Kaya iniwan na natin yung tropa dito. So, tara.
Ayaw niya. Mga tropa, tiro na.
Oo.
Maganda, maganda. Mabilis yung mga bata, oh. Ah.
<laughs> Oo. Sige. Okay. Nice one. Nagyaya sila ng laro dito pero syempre, trabaho muna. <laughs> Pumunta pa tayo sa Jadi. Tara.
Kagat na kita na.
Alin? Okay. So ito na lang yung ginagawa ng tropa. Tapos uh, uh, design na lang. Okay, Noel.
Okay. So, ayos na to. Ito na lang. Kasi may uh, pahabol tayong design dyan mga kamasta, no? Tapos uh, sa mga room, ayos na. Pa-final na lang sila. Then pwede na tayo magkulay dito. Pero gagawa na tayo para dun sa accent niya, no? Ayan, no, ayos na. Tapos sa ibang rooms naman, okay na to. Final coating na lang tayo. Tapos ganun din dito. Final coating na lang din. Ah, linis na mga kamasta. So, uh, matatapos na to. So, magkukulay tayo ng, uh, para sa accent na gusto ni Sai. At uh, yan ang uh, gagawin natin ngayon. So, ito yung nasa plano, which is, uh, titingnan natin dito. Ito, ito yung accent natin. Full accent natin, uh, Song of Green. Pero ayusin ko pa yung kulay na ito para hindi mawala. Tapos sa uh, ibang rooms meron din. So yung uh, uh, ito, blue tong part na to. Ito. Yan gagawin natin. So ito yung uh, Song of Green na gagamitin natin doon sa accent wall natin. Uh, so first coat tayo mga kamasta. So ito na-retouch na namin to. Halos uh, pwede na talagang uh, mag-finish dito. Ayan. So ito mga to, pwede pwede na. Okay. Yan yung uh, accent na gusto ni Isay. Saka ni Madam. Uh, yung sa kabila, uh, navy blue. Tapos yung ibang Song of Green naman natin dito sa part na to. Ayan, oh. Ayan na, oh. So, uh, okay siya. Okay yung uh, choice ng kulay ni Sai. Ayos to. Kasi ang isang babagay pa dito, itong, uh, itong floor niya. Pero hindi ko napapalagyan ng baseboard to. Kasi mawawala yung accent niya kung sakali. Kasi kung may baseboard yan, kasi pintura yung baseboard natin, hindi pwedeng uh, magkahalo-halo na yan. Dapat hanggang doon lang yung baseboard natin, tapos hanggang doon. Ganon din dito sa may navy blue natin. Itong part na to. So walang baseboard yan. So ito naman yung navy blue natin. Pahid na natin sa isang uh, kwarto.
Ito, sa isang uh, kwarto na to. Okay, so ito na. Ganun din yung may navy blue, no? Uh, talagang mating, makintab lang pagka may sinag ng araw. Pero ang ganda sa, sa personal. Kasi ito, hindi pa naman ito na-finish eh. So, ang gagawin natin dyan, lalagyan natin ng konting patak. Yan mga kamusta, no? At uh, yan na rin yung update natin ngayong araw na to. Ngayong araw ng Lunes, mga kamusta. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. At uh, sa lahat ng mga client natin, maraming maraming salamat po. Sa mga kamasta natin dyan, mga followers natin, mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!